Tingnan natin. May huli, malaki. Malaki naman. Ayan na. Laki na naman ito. Oh, lakas. Next na kawil natin. Pinagsama ko ang isang kiwit at isang tilapia. But may huli din. May huli din ito. Ay, malaki. Swerte! Sabi ng mga nakatira dito, malaman daw talaga ang lugar na ito. Bihira nangangawil ng palos dito. Karamihan dito, piksay, naglalambat, dala, yung panloob, casting, yun ang karamihan ginagawa ng mga tao rito. Pero bihira ang gumagawa ng kagaya sa akin. Anong huli ako ng igat. Welcome to my office. Ang kahaba ng ilog na ito, marami na ako nahuli. Recently, doon tayo sa taas ng dam. At ang pinakahuling spot na hindi ko pa nakakanaan, gusto kong humirit isa pa. Yung spot na yan. Yung batuhan na yan. Yan na lang, hindi ko napupuntahan sa lugar na ito. Kausap ko si Edwin. Matagal na siya dito. Kinikwento nga niya sa akin, yan daw yung lugar na yan, nasa harapan na. Palanas talaga yan. Oh, nakita niyo yung isang video ko dati, kasama namin siya, may huli ako. Ngayon ko na nalaman talagang ito pala ay spot nila mula pa nung maliliit sila. Ito ba talagang malalim yan?
Malalim boss 'to, malalim yan. Talagang hindi natatabunan yan. Kahit anong baha, lagi yang malalim gawa ng maraming bukal.
Tapos ang igat niyan talagang malalaki.
Mm, malalaki. Talagang talagang tinitigilan na ng igat.
Hindi naubos, ano? Ito ah, nung tinuro mo sa akin yan na yung spot na yan ay marami, nakita ko yung mga pako. Antik na mga pako, mga D four, D five nga yata ang tingin ko eh. Talagang kanaan na pala yan noon pa.
Ka kaya kanan niya noon pa. Talagang diyan lahat, basta pagka galing labo, paglilinaw siya, kana ano yan, kahit una na sila ng pagkakana diyan.
Kaya pala namuro ako dito. Talagang bahay pala ng mga igat ito. Antik. O, kumbaga dati ng kanaan nila, natabunan lang tuwing babaha. Natatabunan ng mga tambo, natatabunan ng mga tumutubong kawayan, puno. Pero ngayon luminis na, nakita ko. Balikan ko pa kaya ng isang beses. At yung batuhan doon, aahunin ko yun. Isa pa, ihirit pa tayo. Ngayong off-season ng December. Malaki na ang buwan, pero lulusong ulit ako. Isa pa, hihirit tayo. Isang lusong pa. Dito sa lugar na ito. Medyo tirik pa ang araw. May mga tao pa sa paligid. Siguro magpapadilim-dilim muna ako ng kaunti. Hihintay tayo. Andyan, naka-standby ang ating mga lambat.
Malakas ang kutob ko, makakahuli ulit tayo eh. Pag ako'y mag-hunting, tuwing ang kutob ko ay makakahuli ako. Pag tinignan ko yung mga spot, madalas makakahuli ako. At isa ito sa mga tiyempo kung saan malakas ang pakiramdam ko. Welcome to my office. Walong kawil. Ito lang ang ating kakana. Ang pain natin, tilapia pa rin. Nilagay ko lang doon sa net na nakababad na. Nagdala na rin ako ng flashlight. In case na gabihin tayo, tayo mahirapan. Okay, so ang spot na paglalagay natin, yan lugar na yan. Napakaganda na spot na yan. Pagkatapos niyan, doon sa baba, kung saan yung dating kinakawilan ko, nakahuli tayo ng malalaki. Walong kawil lang ito. Siguro maglalagay ako dito, apat, apat dyan, apat doon sa baba. Solo hunting ulit tayo ngayon. Sana swertehan tayo. So hindi ko na mapapakita ang pag-video. Mahirapan kasi ako, bukas na lang. Kita-kita tayo. Guys, good morning. Pandawin natin yung kawil ngayon. Yan tungkong bato na yan. Um, talagang napaka, ano daw niya, napaka notorious daw niyan dito sa lugar na ito dahil napakaraming igat dyan. Nakahuli tayo dyan, pitong kilo. Last week lang. Kinanaan ko kagabi yan. Lima. So medyo makitid lang yan pero pinagdikit-dikit ko na. Siguro every five meters nilagyan ko. Naglagay tayo ng lima. Pain natin, mix ng kiwit at ng tilapia. So pandawin natin. Medyo tanghali na rin ako, tirik ng araw. Pero okay lang. Ito yung ating balsa. Let's go. Ito yung isang kawil ko rito. Wala. Kumuha na isang kawil ko ah. May nakauna sa akin dito. Sa likod ko. Ito yung isa. Tingnan natin. Hirap nang walang kasama. Ito, ito, ito. Ay, isang parang binatak. Tingnan natin.
Oh, may huli. May huli, malaki. Malaki ito. Malaki na naman. Oh. Malaki na naman. Ayan. Ayan na. Malaki na naman ito. Oo, oh, malakas. Oo. Ang laki nito. Ayan na naman. Swerte na naman natin. Ikot ka lang. Hindi pala, mga tatlong kilo. <laughs> Tatlong kilo siguro ito. Ayan ito. Ano ba ilalagay ito? Ito. Sa nasa, ay, delikado sabit. Nasa ano lang, mata. Nasa mata lang sabit. Mm-hmm. Sa mata ang sabit. Sabi ko na may huli, may sabi ko na may igat dito sa lugar na ito eh. Mas ka lang. Nakalim Nakalimutan ko pa pati yung aking hook. Maliit. Ito. Ito, sa loob. Okay. Yun. one zero.
Okay, next na kawil natin ito. Dalawa ito. Pinagsama ko ang isang kiwit at isang tilapia. Bali dalawa. Ito isa, sabit. Yung isa. Huli ka ba? Nasa ilalim, nasa batuhan. Oh, sumunod. Sumunod na. May huli din. May huli din. May huli din ito. Oh. Oh. Oh, malakas. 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 Ayan na, ayan na. Ayan na. Ay, pinaluputan. Kaya pala, pinalupot na sa... Ang daming igat talaga dito. Siya. Tatlo hanggang apat na kilo. Ayos. Ang sabit niya ay... Oh. Ay, malaki. Malaki pala ito. Hindi lang tatlo. Baka limahan ito. Alright. Dami ng igat. Oh, oh. Okay. Hmm. Grabe igat dito. Napakarami. Tabi ko muna. Oops. Grabe. Panalo na naman. Oops. Okay, kanya na lang view natin. Mas pa. Problema ito, nakalimutan ko yung aking hook. Yung malaki.
Ha? Ahon ko kaya. I- Iahon ko na lang muna doon. Ito, nahihirapan dito. Putol muna dito. Kailangan ko na sa kape. Okay. Yan. Maliit lang. Mga tatlo mahigit. Okay, nakadalawa na tayo. Tignan pa natin iba rito. Hindi na umahon. Ah, dito rin naman yung mga kawil natin. Dito. Spot na ito. Ay, parehong wala. Wala rin pain. Wala pa rito. Tingin ko, tingin ko lang. Pero parang meron pa rito. Isang ito. Pero oh, wala rin ako dito. Ang huli natin dalawa. Pero parang may isa pa dun eh. Sabit din yung isang yun. Yung katabi niya may huli. Balikan natin. Pulunin ko lang rin. Yung isang yun parang meron din eh. Yung katabi lang. Hindi ko lang pinansin kanina dahil yung isa may huli na. Try natin itong isang ito. Baka may huli din ito. Ayan. Sabit kanina eh. Okay. Tignan natin guys. Baka may huli. Baka magkatabing kawil. Parehong may huli. Ano bang klaseng ano ito? Ito. Ay, wala. Sabit. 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 Tabi muna tayo.
Malalim kasi ito eh. Sumabit. Isang ito, hindi ko na kayang hindi ko na kayang patakin. Ang lalim nito, baka dalawang doble ko. Approximately mga ten feet pa ito. Kaya lang malabo. Iwan ko na lang dito. Lalagay ko na lang ulit at bahala na kung sino bibili ko na lang doon sa mga mamimisid. Kanya na kung sino makakuha. Next hunting spot natin, dun sa baba. Ayun, meron na yung isa. Ayun, kung matatanaw ninyo, ayun oh. Parang batak. Hindi natin tinigilan ang spot na ito dahil napakarami talaga igat daw dito. Tingnan ko muna yung iba. Yung isang yun, naghihintay yun. Meron yun. Tingnan natin. Itong isa kaya. Huli ka ba? Itong isang ito. Wala. Tingnan ko muna. Next din. Matinding laban ito. Matinding labanan na naman ito. Matinding labanan na naman ito. Sure ball ito eh. Meron ito. Ito. Itong isa, wala. Alisin muna natin ito. Wala ito eh. Magkadikit lang sila. Buhay pang tilapia. Tilapia ang pain ng isa. Itong isa naglalaro na oh. Sumabit ka. Maliit lang. Kala ko malaki. Ano na? Maliit lang. Ayan. Maliit lang ito. Hmm, ahon ko na sa taas. Para mabilis. Oh. Okay.
Diyan muna. Ay, next nakaway lang. Tayo sa bangin. Parang binatak ito ah. Tinali ko lang dito sa sanga. Yun. Dalawa ito, pinagdikit ko na. Isang kiwit at isang tilapia. Ito ano ito? May huli. Kiwit inumpahin ko rito eh. Sunod. Pero di lumalaban. Sumusunod pero di lumalaban. Parang kahoy. Kahoy lang. Kahoy lang pala. Next ito. Kahoy din lang ito. Huli. Ah! Ito ang huli natin guys. Oh. Panalo na naman. <laughs> Off season ito ha. Ibig, ibig sabihin pag off season, may buwan. Malaki na ang buwan. Kalagitnaan ng Disyembre ngayon, kaya hindi ko expected na makakahuli ako ng malalaki. Ang alam ko maliliit lang. Pero dito, ang dami na naman ito. Apatan siguro to. Tapos tatlo. Ito maliit lang. Ah, ang dami na naman natin huli. Salamat sa Diyos. Whew. Grabe. Hitik na hitik talaga sa igat ng lugar na ito. Ito yung spot ko na three years ago. Hindi ko muna siya kinanaan. Binalikan ko ulit siya ngayon. At talaga namang kinikwento ng mga tao rito, napakarami daw igat dito. Ayan ang huli natin. Oh. Swerte na naman tayo. Ganito na lang. Salamat sa inyong panonood. God bless.